Isang masayang araw po. Napili na po itong ating mga maliliit na alaga. Kasama po ito dun sa mga panganay natin na karamihan ay malapit ng mag 20 at lampas na sa 20 kilos. Pero ito pong lima, nasa mga 12 to 15 lang. So para po makahabol sa paglaki, inihiwalay na muna namin at dito muna sila sa ating kulungan na 1B. So linagyan po ng provision muna ng harang. Dito po natin ilalagay. Isasama na lang po natin yung mga susunod na awatin sa kanila. Dito po rin mapapalagay. Baka malaki lang po sila ng kaunti dun sa mga kasunod nating aawatin. Kaya nga po ang balak ko ay gumawa pa ng mas maliliit na mga pen para po may paglalagyan tayo ng paunti-unting mga alaga. Para po magpantay-pantay ang laki ng ating mga inaalagaan, hindi po yung laging nadadaig sa kain ang iba sa ating mga alaga. Kasi po kahit na sufficient ang feeding space, kuminsan po may mga baboy na pag nasagi sila nung kasamahan ay titigil na sa pagkain. So pagbalik po nila, halos ubos na ang laman ng ating pakainan. Kung mananaid lang po sila, yung sustansya po nung natira, siyempre iba na yon. Dahil latak na po yung kanilang makakain. Kaya nga isa pa pong gawain namin ay dinadalasan namin ang pagpapakain. Yan pong mga bagong walay, 4 hanggang 5 times ang bigay namin ng pagkain. Pag po yung sanay na talaga sila, dinadagdagan po namin yung bigay, pero 3 times na lang ang kanilang feeding daily. So pasyalan po natin uli itong ating mga nakawalay na. Ito po nasa 1A, yung ating second group. So 40 heads po ang mga ito. Yung pong mga maliliit natin yon, galing dun sa ating first group. Kaya yung 39 natin doon, 34 na lang po.
So ito po yung ating second group. Yan, nakapagpakain na po. May tira-tira pa. At ito po yung ating third group. 40 heads din po ito. May tira-tira pa rin po ang kanilang pagkain. Itong ating fourth weaning growing pen, ito po yung ating nire-remedyohan para po hindi na masyadong magputik. Tinataasan po natin yung labi ng ating pakainan. Kasi po nakita natin dun sa mga bago nating gawa na effective naman po na hindi magputik pag mataas yung pakainan. So yan po ang aming ginawa. Nagbarena kami, nilagyan po natin ng pakong 4, nagtali po ng alambre na nakapaikot. Yan po, yung parni ng 4 ang siyang ginamit nating pamporma. So 4 inches po ang madadagdag sa labi ng ating pakainan. Malapit na rin po natin gamitin ang kulungan na ito. So makikita po natin kung effective po yan, tataasan na lang natin lahat ng labi ng ating pakainan dito sa weaning growing pen kaysa po sa magsisimento tayo dito sa labas, mas marami pong gagamiting materialis yun. So pag po nagamit na ito, kunan uli natin, makita po natin ang effectiveness ng aming ginagawang remedyo. Ang isa pa po nating activity ngayon ay ang magturok ng ivermectin at Respisure. Ito po ang ating mga babae. Nandito po sa kabilang kulungan yung ating mga lalaki. Ano po ang mga ito? 14 to 16 days old. Pinagsasabay-sabay ko na po para hindi pabalik-balik ang gawa. So, pagkatapos po nito, nakamarka sa kalendaryo yan. At pag 30 to 40 days po after ng kanilang castration, at saka po namin naman, at saka first dose ng Respisure, at saka natin iuulit yung pangalawang dose, sabay awat na po yon. So, nasa mga 60 days na po sila pagbibigay nung second dose at sabay awat na po. Tapos noon, after mga 2 weeks, pwede nang ibigay din yung hog cholera vaccine naman.
So yan po ang ating mga gagawin ngayon. Ang nahuli na po lahat, 30 heads. Kaya po tigil muna ako sa pag-video at atin na silang gagawin. Nakatapos na po tayo. 30 heads ang ating ginawa. Mas marami po yung mga babae ngayon kaysa sa mga lalaki. Eventually po mag-work out din yan ng halos 50-50. Pero kung minsan po nagsi 60-40, hindi pa naman po kami nag 70-30 na ratio sa mga ginagawa namin. May time po na marami ang lalaki, so mas marami pong kinakapon. May time na po na mas marami ang babae. Lahat po nung 30 na ginawa natin ay dito galing sa ating second breeding pen. Yan po si Mama Puti, nakababad pa sa kainan. Malaki na po ang tiyan. So ito pong late October siguro ay aanak na ito. Medyo po palawlaw na rin yung kanyang ari. So ang ginagawa po para hindi mahirap ang pagkukulong ay magpapakain. Pag pumasok po sila, sasarahan lang yung ating pangharang. So doon na po sila sa loob at doon na lang kukunin. Yung hindi po pumasok, ito ang aming gamit na panghuli. Malaki pong buslo, may sako. Yan po. Mahaba yung kawayan, mga 7 feet po ang haba ng kawayan na yan. Kasi noong una po ay talagang nagsusubok lang kaming habulin, mahirap pong dakmain. So mas madali po kung nako-corner na, ay shoot na lang sila dyan sa buslo ng ating panghuli. So kung tatlo po ang nanguhuli, tatlo rin itong gamit naming buslo para po madaling mai-shoot. Dahil napakaliliksi po ng mga biik. At noong una nga po, ganyan kalawak din po ang aming pinaghahabulan hanggang sa maisip nga na painan po ng pagkain, kulungin, at pagkatapos ay dun huhulihin. Lalo na po sa pag-aawat, matakaw na po yung ating mga biik. So mag-uunahan po sa pagpasok dito sa pakainan, sasara ang ating pinto at dun na po huhulihin. Yan po uli si Mama Puti.
Ito naman po si Batik. Malapit na rin. Oobserbahan po natin to si Batik kasi dadalawa ang naging anak niya nung nakaraan. Kung kakaunti pa rin po ang kanyang magiging biik, ay aalisin na natin si Batik. Yan, dahil wala pa nga po tayong pakainan painuman dito, yung mga rubberized na planggana ang ating ginagamit pero aksayado po sa tubig. Kaya yun po ang ating next na gagawin dito, painuman ng inahin at ng biik. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.